Hoy Romeo Buto-Buto, ewan ko sa'yo kung anong tunay mong pangalan. Sasabihin mo kalokohan ko, hindi naman ako tumataya. Gusto mo pakita ko sa'yo yung mga resibo ko? Hindi ako gumagawa ng content na kasinungalingan. Nagsasabi ako ng totoo. Mahirap manloko sa tao. O, ayan, pakita ko sa'yo yung mga resibo ko. Kita mo? Isa-isahin ko pa sa'yo yan. O, ayan. Yan yung mga number na ano, tatlong beses lumabas. Tatlo yung panalo sana na hindi ano, tumama. Magkaiba lang ng oras. O, ito updated to. Ilan yan? O, ilan to ngayong gabi lang to. Ilang resibo yan? Tatlo. Anim na resibo. Ngayong gabi lang yan. O, gusto mo isa-isahin ko pa to sa'yo? O, kita mo yan? Sa dami niyan? Yan. Ikaw. Tinatayaan mo. Wala. Nga nga. Manahimik ka kung wala kang sasabihin. Yan, kita mo kung gaano kakapal yan ng mga resibo. Yung iba na itapon ko na. Ayan na. Kaya sasabihin mong ano, hindi naman ako tumataya. Kita mo yan. Sa dami niyan. Ngayon, alam mo na na totoo yung sinasabi ko. Wala kang maiko-comment, manahimik ka na lang. Gagawa akong ano, kwento na hindi totoo. Mahirap yun, manloko sa tao. Maganda magpakatotoo ka, magsabi ka ng katotohanan.